Pansin nyo ba na simula na ang pagpatak ng ulan tuwing hapon? Nako, ayon sa PAGASA, hindi pa naman rainy season, summer pa rin. Pero papasok na rin kasi yung tag-ulan, siguro sa ilang linggo lamang ayan na. Kaya ang mga baha nagbabanta at kailangan paghandaan na. Pero ang isang lugar dyan po sa Malabon, hindi sila takot malubog sa tubig. Paano ba naman kasi all year round silang nabubuhay sa ibabaw ng tubig baha na hindi humuhupa? Kailan daw kaya nila makikita ang lupa sa kanilang lugar na parang isinumpa at binansagan pang Barangay Baha? Mga bahay na dekada-dekada nang nakalubog sa tubig. Mga batang pinagkaitan ng palaruan. At mga hayop na halos hindi nakakatapak sa lupa. Yan ang matagal ng sitwasyon ng Artex Compound sa Malabon City.
Dahil nga ang Artex ay napapalibutan na, di ba? Mababa na siya at napapalibutan na siya ng mga mas matataas na mga kalsada, nireclaim na yung lote sa likod niya. So, yung pagtatapunan niya ng tubig ay naging imposible na, halos imposible.
Pagmamay-ari ng pamilya Typoco ng Artex Development ang compound pala na ito. 1960 pa nang magbigay sila ng libreng pabahay sa kanilang mga manggagawa. Pero noong 1984, nag-aklas ang mga manggagawa dahil sa hindi makatarungan daw na oras ng trabaho, mababang sahod at kawalan ng benepisyo. Nakilala namin ang mag-asawang sina Nenet at Henry Sabran, ang mga naunang nabigyan ng pabahay sa compound.
Nilock out nila, wala na kami trabaho. Ang ginawa namin, sinabayan namin ng file ng kaso sa DOLE.
Dahil sa matinding pagwewelga ng mga empleyado ng Artex, napilitan itong ipasara. At kasabay ng pagsasara ng kumpanya ay ang pag-uumpisa naman ng pagbaha sa lugar. Noon hanggang tuhod pa lang daw ang baha sa Artex, hanggang lumala na ng lumala.
Ang tubig talaga, 6 na buwan tuyo kami. 6 na buwan
Kasi may bomba pa, kaya pa ng bomba noon.
ulan, baha kami.
Ang Malabon City ay isa sa syudad sa Metro Manila na mabilis bahain. Nasa mababang lugar at napapalibutan din kasi ng tubig ang Malabon tulad ng Tullahan River at Manila Bay. Kaya mabilis ang pagtaas ng level ng baha dito lalo na tuwing tag-ulan.
Napatuyo namin yan. Nag-pool kami ng resources with the national government, yung mga kaibigan natin sa BFP, yung mga kaibigan natin sa ibang mga negosyante, pinagtulong-tulungan namin at nalinis, na pump out namin. Talagang matinding linisan ang nangyari that time. Pero sad to say, wala pang isang taon tumagal. At dahil nung bumuhos ang ulan, napuno uli ang Artex ng tubig.
2004, tuluyan nang naging floating compound ang Artex. Gumuho ang perimeter wall sa pagitan ng compound at ang katabing malaking palaisdaan. Kaya ang dating malatuhod na baha, tumaas na hanggang 6 na talampakan na ngayon. Lagpas tao na ang tubig na hindi humuhupa.
Gawa yun nga yung mga karatig lugar, katulad yan, sa likod niya, pabahay niyan, palaisdaan yun. Nagtambak sila hanggang dito na pumunta lahat ng mga tubig. Tapos tapos Itong mga kuwan naman, yung mga kalsada, nag-upgrade din sila, di ba?
Kasi palaisdaan yan dati dyan.
Tapos pataas na pataas sa tambak yan. Tapos saan pupunta ang tubig? Dito lahat sa amin. Galing sa mga pabrika, binubuhos sa pabrika, mga chemicals, pupunta dito.
Dito na sa amin lahat. Mga kalsada, ilang tambak na yan, ilang ano na yun.
Pati sa palengke, binubuhos ng mga nagtitinda ng isda, mga langsa dito pupunta. Kasi pinakabase
Dito lahat yan tambak.
20 taon nang tinitiis ni Nenet at Henry ang kalagayan ng lugar. Hindi pa rin nila maiwan ang kanilang bahay, lalo pa't marami silang alaala rito kasama ang namatay nilang anak.
Ang yung pangarap sa buhay, wala na.
Naglaho ang lahat nung nawala siya. Kasi ang taas talaga ng pangarap niya sa anak niya eh.
Biglang naglaho.
Dahil sa totoo, yung nakapag-aral siya, nakatapos siya ng computer programming.
Programming.
Ang gusto talaga ng anak, ang sabi na nito na, anak, habang malakas pa ako, talagang susuportahan kita sa pag-aaral mo.
Architect.
Namatay ang anak nilang si Sandy dahil sa pneumonia at atake sa puso. Pangarap sana ng kanilang anak na makaalis sa lugar na ito.
Nung nawala siya, sabi ko, paano na kami nito dahil wala. Kumbaga sa ano, siya ang mata namin.
Yung pangarap.
Kung ang mag-asawang Sabran patuloy sa pagdadalamhati habang lumalaban sa kanilang karapatan, ang ilan namang nakatira dito dumidiskarte para mabuhay.
Ito ang floating Artex compound dito sa Malabon City. Kahit ito ay napapalibutan at inaanod na ng tubig baha sa loob ng mahigit 20 taon, ay umabot pa rin ng 60 pamilya pa rin ang nakatira dito na ayaw umalis. At ginawa na nga rin nilang kabuhayan ang pagpapasakay sa mga bangka. Magkano, nanay?
10 pesos to 20.
10 to 20 pesos ang balikan dito sa pagsasagwan sa bangka. Nakilala namin si Noel Alicaba, kindergarten teacher sa Panghulo Elementary School. Dahil sa pagiging bangkero sa compound, natapos niya ang kanyang pag-aaral.
Kailangan ko matulungan yung mama ko sa pagpapaaral sa akin. Kaya nagbangka po ako. Which is nakatulong naman po talaga sa akin sa pag-aaral ko, lalo na kapag may mga project sa school na hindi inaasahan, hindi ko po kinukuha.
Ang nanay ni Noel ay nagtatrabaho rin sa Artex. Dito na sila ipinanganak at lumaki. Nang magkasakit ang kanyang ina, nagsumikap si Noel na makapagtapos para makatulong sa pamilya lalo na sa kanyang mga pamangkin.
Nung na-stop po ako sa work, nag-daycare center po. Nakita po ng director namin na may potential ako na talaga maging guro. So yun po yung naging wake-up call ko na mag-take ng education.
Hindi man naabutan ng nanay ni Noel ang pagtupad niya sa pangarap na maging guro. Alam naman niya na masaya ang kanyang namayapang nanay sa kanyang narating. Kahit malaki na ang kanyang kinikita, imbis na lumipat na lang ng tirahan, mas pinili pa rin ni Noel na ipagawa na lang ang kanilang bahay. Hindi niya raw maiwan ang lubog na compound.
Yun nga kasi memories nga po ng mama ko, nung mga kapatid ko, nung sama-sama pa kami dito sa bahay. Yun po. Kaya hindi ko talaga yung option yung umalis po ng compound po namin.
Marami ang nangangalampag sa lokal na pamahalaan ng Malabon tungkol sa sitwasyon ng Artex Compound. Sagot naman ng LGU, hindi nila napapabayaan ng lugar. Sadyang may mga limitasyon lang daw talaga sa tulong ng kanilang ibibigay lalo na sa redevelopment ng lugar at pagpapababa ng tubig sa compound na ito. Ito pala kasing lugar na ito ay pribadong pag-aari ng Artex Development. Kaya narito pa rin ang mga residente lumalaban at hindi basta-basta magagawa ng flood control system ng LGU ng Malabon. Samantala, tuloy pa rin ang kasuhan sa pagitan ng mga residente dito at ng Artex Development.
Wala kaming ibang hinahangad kundi bayaran kami. Harapin niya ang manggagawa kung ano ang problema, kung ano ang kabayaran sa amin at itong paninirahan namin.
Violation of the minimum wage law and other labor standards ang kasong isinampa nila sa Artex. Pero dahil na-enlist ang compound hanggang ngayon, hindi pa rin nila nakukuha ang pera na ibinigay sa kanila ng korte.
Dahil private nga siya eh. Madidemanda naman tayo for technical graft, di ba? Andiyan na yung tupad ng gobyerno, yung AICS ng DSWD. Ngayon, napakabitan namin sila lahat ng mga linya ng tubig. Hanggang sa kaliit-liitang bagay, kasama nila kami. Kasama nila ang barangay, kasama nila city government, tumutulong sa kanila.
Hindi lang laban sa karapatan ang kanilang problema. Dahil matagal na silang nakalutang sa baha, nakikipaglaban din sila para sa kanilang kalusugan.
Isipin natin waterborne diseases. Okay, ano ba yon? Typhoid, okay, amoebiasis, salmonella, dysenteria. Kung makukontamina yung water source nila po, diarrhea talaga. Acute gastroenteritis ang pwedeng E. coli, parasito, bulate.
Paliwanag ni Doc Ray, kahit na matagal na silang nakatira sa lugar, hindi pa rin sila immune sa mga virus at bakterya na nakukuha sa baha. Kaya ang paalala niya, huwag papakampante.
Maging malinis sa sarili para maiwasan po natin yung mga skin diseases, maligo araw-araw. Number 2, palakasin ang naturalesa or immune system ng iyong sarili para po may panlaban ka naman kahit paano po sa mga sakit. Maging malinis sa kapaligiran. So, kinakailangan po maging partikular sa kalusugan pag may naramdaman na, wag na pong magdili-dali, no? Dumiretso na kaagad sa pinakamalapit na health center, libre naman po ang konsultasyon.
Malayo pa ang lalakbayin ng sitwasyon ng mga residente ng Artex Compound, pero umaasa pa rin ang mga residente ng floating barangay na darating ang araw na muli silang makakatapak ng lupa. At ang kanilang bahay, buhay at kinabukasan ay hindi na magiging palutang-lutang. This is the 50-gram jar. Ay, proud ako. Lumaki na siya. Level up na. More magic in a bottle. Yung 15 grams, dito na siya sa loob ng Pampakit. Okay? Mawawala na yung 15 grams. Ito na ang available sa market ngayon. Parang tumerno na rin siya dito. Ayan. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Anong pagkakaiba ng dalawa? Ito, pwede ito sa mukha. Okay na okay lang din sa face. From head to toe. Pero, hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan, di ba? So, ang face cream, mas Nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. So that's the main difference. My two superstars, the K-Magic Skin Cream for face and body.